Masikip kaya ang sitwasyon ng trapiko ngayong Martes? Alamin natin ang lagay ng mga pangunahing kalsada. Makichika tayo kay Fifi Darling. Anong chika on the road mo?
Chika on the road! Rise and shine, darling Gab! Rise and shine, mga kabibe! It's Tuesday! Ikaw, darling Gab, kung mahalin kita parang buwan, at kung mahalin mo ako parang bituin, bakit ang dami-dami namin?
<laughs> Fifi, I'm giving you an assurance na I'm very faithful.
Marami ba kami, Gab?
Kapag ako nagmahal, isa lang.
Nice one! I super love it! Dahil dyan, unan ka ba?
Dahil dyan? Bakit?
Amoy laway ka kasi! <laughs> Joke lang! <laughs> Kanta tayo! Oops! I did it again! Ano ba yan? Ay makikanta? Walang dumadaan eh. Check natin mamaya pag may dumaan. Hello po! Uy, foreigner. Oo, I love it. Hi! Sige, chika on the road na po tayo. Silipin na po natin ang sitwasyon ng trapiko live dito sa Ortigas Avenue. Unahin natin yung mga papunta ng westbound o yung mga kavive natin na manggagaling ng Rizal at iba pang parte ng Pasig. Now, if you're gonna see, mabigat na ang sitwasyon ng trapiko, bagamat slowly moving. Magsisimula na po ang bigat na sitwasyon ng trapiko doon sa may Ortigas Bridge bago makarating ng C. Raymundo Avenue. At mapapansin natin mula sa apat na linya, actually tatlong linya lang naman yan eh, pero may isang zipper lane na ibinigay para apat na linya ang ma-accommodate ng mga kavive natin na babiyahe na palabas dito sa Rizal and Pasig City. At dito, once naman na makalampas ka sa aking kinatatayuan sa Rosario Bridge, ay walang problema dahil magiging dire-diretso na ang sitwasyon ng trapiko papunta ng Ortigas. Pero magkakaroon lamang muli ng onting pagbigat ng trapiko makarating doon sa may kumakaliwa sa Meralco Avenue at sa mga dumidiretso ng EDSA. Now let's check naman ngayon itong mga kaviva natin na papasok ng Pasig at papunta ng Rizal. Mabigat ang sitwasyon ng trapiko. Ito na rin ay dahil sa mula sa tatlong linya ay magiging dalawa na lamang dahil sa zipper lane. Pero once naman makalampas dito sa Rosario Bridge at dyan sa may kanto ng Dr. Sixto Antonio Avenue ay walang problema dahil magiging magaan muli ang sitwasyon ng trapiko. Pero makarating ng Ortigas Avenue Extension ay magiging mabigat muli ang sitwasyon ng trapiko, slowly moving. Maging doon sa mga nanggagaling sa Binangonan tsaka sa Angono, asahan din natin na yung EDSA I mean yung sa may bandang Manggahan Floodway ay magiging mabigat din ang sitwasyon ng trapiko.
Ngayon, kita natin sa ating mga kabiba, ilang mga nakabike, mga nakamotor, iba yung pag-ingat at pasensya, pag-inom ng tubig ang kailangan dahil sa gantong rush hour ay talaga mabigat ang sitwasyon ng trapiko. Ugali na lang po natin na gumising din ng maaga para tayo ay hindi malate sa ating mga paroroonan. O, diba? Yun naman dapat gawin. Siyempre, hindi pa rin po ay pinatutupad ang number coding scheme. That's until further notice ay na rin yan sa MMDA, maliban na lamang sa lungsod ng Makati kung saan kung mag-isa ka na nasa iyong sasakyan na bumabiyahe sa Makati at coding ka, huhulihin ka. Pero kung may kasama ka, hindi naman daw. Ayan, syempre, makikanta muna tayo. Hi, Kuya! Hello! Diba? With a taste of your lips, I'm on a ride. Ayan, syempre hindi nila ako narinig. Oo. Ayan ang latest chika on the road para sa iba pang mga traffic updates. Maaari niyo silipin ang Twitter, Facebook at website ng MMDA. Remember, don't be rude, be kind, and you can never go wrong with kindness. This is your traffic chick, Fifi, para sa bayan.